Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ako si Dr. Care at ang paksa natin ngayon ay halitosis. Ang halitosis ay isang kondisyon kung saan ang isang masamang hininga ay ibinubuga mula sa bibig ng isang tao na nakikita bilang hindi kanais-nais ng ibang mga tao at maaaring lumikha ng isang malubhang problema sa lipunan para sa pasyente na madalas na hindi niya napagtanto na mayroon siyang ganitong karamdaman. Ito ay may tinatayang prevalence na humigit kumulang 50%. Maaari itong makaapekto sa isa sa dalawa. Mayroong dalawang magkaibang uri ng halitosis. Tunay na halitosis, kung saan ang pasyente ay talagang naglalabas ng isang hindi kanais-nais na amoy mula sa kanyang bibig. At haka-haka na halitosis, kung saan ang pasyente ay kumbensado na gumagawa siya ng masamang hininga mula sa kanyang bibig. Ngunit, hindi ito napatunayan ng doktor o ng mga tiyak na pagsubok. Ang ganitong uri ng masamang hininga ay kadalasang sanhi ng mga estado ng pagkabalisa. Tingnan natin kung anong maaaring maging sanhi ng tunay na halitosis. Ang masamang hininga ay sanhi sa karamihan ng mga kaso ng isang pagbabago sa oral cavity, habang mas bihira ang mga sanhi ng extraoral na pinagmulan ay maaaring naroroon. Ang mga sangkap na responsable para sa masamang amoy ng hininga ay karaniwang compound ng mga kemikal na naglalaman ng asupre. Halimbawa, ang pagkonsumo ng bawang at sibuyas ay nagdudulot ng masamang hininga dahil ang halamang ito ay naglalabas ng molekula na naglalaman ng asupre na nananatili ng mahabang panahon kahit na matapos ang panunaw. Halos 90% ng mga kaso ng halitosis ay dahil sa mga sakit sa oral cavity tulad ng gingivitis at periodontitis. Ang mga karies at depresyon sa ngipin sa pagitan ng isang ngipin at sa isa pa ay maaari ding maging sanhi ng akumulasyon ng mga tira ng pagkain na bumababa sa paglipas ng panahon at naglalabas ng masamang amoy. Ang mas bihirang mga sanhi ng halitosis sa bibig ay kinakatawan ng mga tumor na maaaring makaapekto sa dila, salivary gland o malambot na tisyo ng pisngi. Para sa mga extraoral na sanhi ng halitosis, ang mga ito ay maaaring magkaroon ng mga sumusunod na pinagmulan: gastrointestinal, gaya ng sa kaso ng gastric reflux, respiratory, pharmacological, systemic o metabolic. Sa kaso ng halitosis, kinakailangan na sumailalim sa isang medikal na pagsusuri. Sa panahon ng pagbisita sa espesyalista, ang pasyente ay unang tatanungin ng ilang mga katanungan upang maunawaan, halimbawa kung mayroon siyang partikular na bisyo tulad ng paninigarilyo at alak, kung iginagalang niya ang kalinisan ng kanyang bibig, o kung siya ay dumaranas ng mga sakit sa respiratory o digestive system.
Pagkatapos mag-imbestiga sa pangkalahatang kalagayan ng kalusugan, matutukoy ng doktor ang pinagmulan ng masamang hininga, kung ito ay sanhi ng intraoral o extraoral na mga problema. Sa parehong mga kaso, isang pisikal na pagsusuri ng oral cavity o ng respiratory system o ng digestive system ay ginawa para sa mga sintomas ng panganib ng kalusugan. Sa kaso ng diagnosis ng halitosis, maaaring kailanganin ng mga partikular na instrumental na pagsusuri upang mahusay na maunawaan ang kalidad ng hininga na ibinubuga. Tingnan natin kung anong maaaring maging paggamot at lunas para sa mabahong hininga. Ang mga intraoral na sanhi ng masamang hininga ay ang pangunahing pinagmumulan ng halitosis at ito ay kinakailangan maiayos sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kalinisan ng ngipin. Maipapayo na palayain ang lingual biofilm. Ang biofilm ay isang patina na nabuo sa dila sa pamamagitan ng bakterya at iba pang microorganism na nagbuburo ng mga debris ng pagkain na kukulong sa oral cavity. Gamit ang wastong toothbrush, dental floss at scraper, mabisa mong mailalabas ang biofilm. Inirerekomenda din na gumamit ng mga espesyal na mouthwashes. Banlawan ang bibig ng antibacterial solution na tiyak na magpapabuti sa kalagayan ng oral hygiene at mabawasan ang masamang amoy. Sa wakas, posible na maiwasan ang masamang hininga sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga pagkain tulad ng alkohol, pampalasa, bawang at sibuyas. Para sa mga extraoral disorder na kinasasangkutan ng halitosis, dapat itong gamutin ayon sa sakit na nagiging sanhi ng masamang hininga gamit ang mga antibiotic o operasyon. Nasa dulo na tayo ngayon ng video. Sana'y nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like at mag-subscribe sa channel. Magkita-kita tayo sa Med4Care.